Ang beep codes o P O S o tinatawag na Power On Self Test. Nakatutulong ito para malaman natin kung saan ang sira ng isang computer. So pagka nakarinig kayo ng ganito, one long plus two short beep, kung Award BIOS, uh, video card error. Nakadepende pa rin kung anong BIOS ang ginamit sa motherboard ng ating computer. So ito yung mga iba't ibang BIOS beep codes.
U E F I BIOS. One short download successful. One short plus one long faulty RAM. So ito pa yung mga iba't ibang beep codes BIOS. Phoenix BIOS, Insyde BIOS, Dell BIOS, Quadtel BIOS, Compaq BIOS, E S T BIOS, Award BIOS, I B M BIOS, E M I BIOS.
Kung hindi nyo pa alam kung anong BIOS mayroon niyang motherboard nyo, pwede nyong i-search sa Google o kahit anong browser. Uh, halimbawa, ang model number ng motherboard nyo is
ASUS A five five B M E. So punta kayo sa Google. Dito sa search, uh, type nyo yung model number ng motherboard nyo. So halimbawa, ASUS A five five B M E. So punta tayo sa website ng ASUS. So yan, click natin to. Tapos hanapin natin yung BIOS manufacturer. So, scroll lang natin. So ayan, dito sa BIOS, yan makikita natin E M I BIOS.
Ngayon, dahil alam nyo na kung anong BIOS manufacturer ng motherboard nyo, ganito gawin nyo.
Kailangan may speaker kayo katulad nito. External speaker. Yung ibang motherboard, mayroon na siyang built-in speaker. So ito, katulad nito, mayroon ng built-in. So kung walang built-in speaker, gamitan nyo ng external. So ang paglagay nito, ganito lang. Hanapin nyo yung four pins. Tapos may nakasulat yan na speaker. Ayan, kita nyo ba? Ayan, so may nakasulat na speaker. Yung ibang motherboard, three pins. Tulad nito. three pins. Tapos may nakasulat na speaker din. So bali ang positive nito, itong nag-iisa. Ito yung positive niya. May marking yan na puti dito sa gilid. Kaya yun ang palatandaan na positive. Okay. Kung ang motherboard naman nyo is four pins, katulad nito, ang positive niyan is may marking din yan. Ayan o, may guhit na puti. Yan yung uh, positive niya. Bali, ang positive ng speaker na to is yung kulay red. Kulay red na wire. So, paglagay nito, paganyan siya. Yan. Okay.
Pag na-connect na yung speaker sa motherboard nyo at alam nyo na yung uh, BIOS manufacturer ng motherboard nyo, i-power on nyo na. Tapos bilangin nyo yung beep codes.
Kung sa Award BIOS, one short, successful P O S. So, ibig sabihin, uh, walang problema yung compu- computer. Pag two short naman, minor bugs found. So, pag three long naman, three long beep, keyboard controller error.
So ayan. So pag sa A M I BIOS naman, one short, no startup error. Pag two short naman, uh, problem with the RAM module. So check nyo yung uh, memory. Pag A M I BIOS. So nakadepende yan sa BIOS manufacturer kung ano yung ginamit sa motherboard nyo. So paano naman kung ayaw mag-beep? Walang beep codes. So ang ginagawa ko pag ayaw mag-beep, uh, parts by parts testing ako. So isusubok ko yung uh, processor, memory, video card sa gumaganang computer hanggang sa mahanap ko yung uh, sira. Check nyo rin tong ano mga bro, tong speaker. Pwede rin tong dahilan kaya ayaw mag-beep kasi sira. So gamit kayo ng uh, analog tester, set nyo sa times one, tapos i-connect nyo yung test probe dito, positive to negative. Malalaman nyo to pagka tumunog, okay siya. Pero pag hindi tumunog, ibig sabihin sira tong speaker. Okay? So ganun lang kung paano gumamit ng beep codes para sa P O S, power on self test. Para dun sa mga D I Y repair dyan, kung gusto nyong uh, gamitin yung iba't ibang BIOS beep codes na pinakita ko kanina, pwede nyong i-post tapos screenshot nyo na lang para may basihan kayo pag nag-repair na kayo ng computer. Okay? So ganun lang mga lods. Sana may natutunan na naman kayo sa video ko na to. Maraming salamat sa panonood.
Kung gusto mo ng ganitong content at gusto mong laging updated sa mga i-upload kong video tutorial, mag-subscribe ka na at i-hit mo na rin yung notification bell para ma-notify ka kung may i-upload akong bagong video tutorial. At paki-like na rin para ganahan naman akong gumawa ng video tutorial.